Hala, sobrang ganda! Hala! Oh my gosh! Hala! Hi guys, may binili nga po pala akong pants dito sa TikTok. Kakaiba tong binili ko kaya ako napabili. Medyo pricey siya. Kasi di ba usually yung mga pinopromote ko na pants mga one hundred plus lang. Pero to guys, three hundred plus. Pero tingnan nyo naman guys kung gaano siya kaastig. Ito na, buksan na natin. Ang ganda nito. Nakita ko. Oh my God. Ayan siya! Ang ganda! Ang ganda guys! Tignan nyo ang astig! <laughs> Ayan siya guys. I isusuotin ko na siya in three, two, and one. Grabe guys! Ang ganda niya! <laughs> Nakakatuwa! Ang astig guys! Ngayon lang ako nakakita ng ganitong pants kaya ako napabili. Tingnan niyo naman, ang sexy mo dyan. Oh. Wee! Panis. Mm. Ano nga pala to guys ha? Yung style nito twenty-seven, yung U twenty-seven. Tapos sabi ko size thirty. Sabi ko size thirty ako. Pumayat na ako guys eh. Dati po thirty-four ako. Ah, panis. Ah, pinihintay mo. Ewan ko na lang kung di ka pa makabili. Ay, ang ganda. Ba't ka umaura-aura dyan? Ay, panis. And if yung can binili, may amag boom na panis. <laughs> Baby, soli mo yung wax. Pakibilisan ang pagsoli mo ng Max. Baby, pakibilisan ang pagsoli mo ng Max. <laughs> Oh, ano pa hinihintay mo? Napabili na ako. Baka mapabili ko na rin. three hundred plus lang, Jeffrey. Ganda, no? Na, ang ganda, no? Ang, ang ano, astig. Panis.